wala pong pagdiriwang na mababasa sa Biblia na nagdiwang sila ng kanyang kaarawan ng kapanganakan. Wala po nun. Buong Biblia, wala kang mababasang sila ay nagdiwang ng kanyang kapanganakan. Yung pong Pasko na sinasabi sa Biblia, yun po yung Paskwa. Yun po yung kanilang commemoration o pag-alaala. Nang pag-alis ng mga Israelita sa Ehipto. Yun po yung tinatawag na Paskwa ng Panginoon. Ang ibig sabihin po nun sa English, Passover. Kung saan yung gabi na yon, ang anghel na manlilipol lumagpas sa bawat bahay ng mga anak ng Diyos, mga Israelita. Hindi po sila namatayan. Kasi nung gabi na yon, lahat ng panganay sa Ehipto namatay. Pero yung mga panganay ng Israelita na lingkod ng Diyos, wala pong namatay. Nilagpasan sila ng anghel ng kamatayan. Kaya ang tawag po doon Passover, na itinranslate na Paskwa o kapayapaan. Bawat bahay ng Egypto, may patay, magulo. Bawat bahay ng Israelita, may kapayapaan dahil walang namatay. Iniligtas sila ng Diyos doon sa manlilipol ng mga panganay. Kaya tinawag po yan na Passover, na tinawag na Paskwa. Na yung Paskwa na yun ang tinawag nilang Pasko. Ginawa nilang December 25. Samantalang ang Paskwa sa Biblia, hindi po December. Ang Paskwa po, Marso o Abril. Doon pumapatak ang Paskwa. Yan po'y ginaganap ayon sa kalendaryong Ebreo sa buwan ng Nisan. Sa ikalabing apat ng buwan, ng ikalabing lima ng buwan, unang buwan ng kalendaryong Ebreo, pumapatakbo yan sa kalendaryong Romano na Marso o Abril. Kaya kung mga papansin nyo, ang tinatawag ninyong mahal na araw o Semana Santa, pumapatak ng Marso at Abril. Yun po ay galing doon sa Paskwa ng mga Ebreo nung araw. Kaya hindi po yan Disyembre. Yan tunay na Pasko sa Biblia, Marso o Abril yan, hindi po Disyembre yan. Yung kapanganakan ni Kristo na Disyembre, imbento lang po na itinaon sa pagdiriwang ng mga Romanong pagano, yung mga paganong Romanong hindi kumikilala kay Kristo, nagdiriwang sila ng December 25. Yun po yung birthday ng Dios diyosa nilang araw. Itinaon yung sa pagdiriwang naman ng pagkapanganak daw kay Kristo. Eh napakamali po. Parang iniinsulto mo si Kristo, inilagay mo yung birthday niya sa birthday ng Diyos Diyusa ng mga Romano. Napakamalipong aral niyan, kapatid. Kaya lang, hindi naman kami tutol na magdiwang kayo ng kapanganakan ni Kristo kung gusto nyo. Kaya lang, mali po yung pecha. Yung pecha, tinaon sa pagdiriwang ng paganong Roma. Yun pong paganong paniniwala na ang kinikilala nilang Diyos hindi si Kristo. E eh, doon kayo nakikidiwang pag December 25, nakakalungkot din. Sa hindi nakakaunawa ng salita ng Diyos sa Biblia, itataon mo yung pagdiriwang mo ng birthday ni Kristo sa pagdiriwang ng Diyos-Diyosan ng mga paganong Romano, e eh, nakakalungkot. Babasahin ko sa inyo The Catholic Encyclopedia, Volume 2, page 607. Ang sabi po rito, Christmas o Pasko. The Feast of the Savior's Birth is called Christmas, the Mass of Christ. It is celebrated on December 25 and is one of the main feasts of the liturgical year. The actual date of the Lord's birth is unknown. And its commemoration was generally included in the Feast of the Manifestations, Epiphany on January 6 during the first three centuries of Christian era. History. In about the year 330, however, the church in Rome definitely assigned December 25 for the celebration in order to honor Christ, the light of the world and the true son of justice. This was the day which had been dedicated in pagan Rome to the feast of the sun god and had been called birthday of the unconquered sun. Kita nyo? Yan ay birthday nung paganong paniniwala, yung kanilang Diyos ng pagano. Doon itinapat. Sabi ng Encyclopedia Katolika, yan ay ginawa lang noong 330 AD. Pero nung mga unang ginagawa nila yan, asais ng Enero. Kaya naglipat lang sila ng December 25 parehong mali. Hindi rin naman January, Nilipat sa December, hindi rin naman December ang pagkapanganak ni Kristo. Iyan pong aral na yan ay imbento at may insultong kasama yan. Itinaon sa pagdiriwang ng piyesta ng Diyos ng Pagano. Yan po ang insulto diyan. Kaya nasa sa inyo po kapatid kung naniniwala kayo, hindi naman namin kayo pinipilit. Pero kung magdiriwang kayo ng kapanganakan ni Kristo, sana naman huwag doon sa araw na itataon pa sa pagdiriwang ng piyesta ng Diyos-Diyosa ng Paganong Roma. Yun ang hindi po alam ng karamihan. Naniniwala kami sa Pasko na nasa Biblia. Yun po ipinagdiriwang namin ng Abril o ng Marso. Kasi ang kalendaryo po, eh, meron po naiibang pecha. Kaya... Maaaring pumatak ng Abril, maaaring pumatak ng huling linggo ng Marso o kaya unang linggo ng Abril. Kinikilala po namin yun, pinagdiwang ni Kristo yun eh. Doon siya nagsena eh, doon siya naghapunan sa Pasko. Meron din po kami noon. At ang pinagdiriwang naming mas mahalaga yun kasi yun po ang commemoration sa kamatayan ni Kristo na mas mahalaga dahil yun ang akto ng kanyang pagtubos.